Kasundo nga ang House Committee on Public Accounts at Committee on Suffrage and Electoral Reforms na i-contempt at ipa-detain si Cagayan Valley Governor Manuel Mamba. Ito ay matapos nilang ilang matapos niyang ilang ulit na hindi siputin ang pagdinig tungkol sa umano'y iligal na paglalabas ng pondo ng Cagayan Provincial Government sa panahon ng kampanya noong nakaraang taon. Hindi rin umano nito binigyan ng Travel Authority ang ibang mga opisyal ng lalawigan para makadalo sa pagdinig. Si Antipolo City Representative Romeo Acop ang nagsulong na makontempt at madetine si Mamba na kinatigan naman ng mga miyembro ng komite. Kasama ding pinakontempt at pinapadetine ng dalawang komite si Cagayan Provincial Information Officer Rogelio Sending dahil sa umano'y hindi uh, dahil sa hindi umano pagsunod sa pagtawag sa kanya ng mga komite ng walang legal na batayan. Ang naturang pagdinig ay alinsunod sa House Resolution number one forty-six na inihain ni Cagayan third District Representative Joseph Lara dahil umano'y nagsagawa ng malawakang pamumudmud ng cash at iba pang ayuda si Mamba sa mga rehistradong botante sa election period mula March twenty-five, twenty twenty-two hanggang May nine, twenty twenty-two. Kasama mo sa Kamara, Radyoman uno, Grace Mariano, Tatak R M N, D Z X L five five eight.